Alright mga KaTagalog, ayos din yo mga idol. Dadayo ngayon ng KaTagalog Brothers sa Rosario, Batangas. Magandang bakbakan to mga idol. Dito ito gaganapin sa Marilag, Rosario. Ah, ay talagang quality. Maraming salamat nga pala kay Thals T V, ang Airlomi ng Rosario, Batangas, at kay Bukal Eric Di Vera, ang nag-sponsor ng larong ito mga idol. Maraming salamat sa inyo. Talagang ayos din. Grabing bakbakan to mga idol. Ay talagang diturbo. Ay kita nyo kayo. Kala mo'y supreme. Anong gilas, anong bilis. Yan ang sinasabi. Yan na, lumipad na. Bastusan na dito sa Barangay Marilag. Talagang quality. Tapos dadagos ng gayan. Kala mo'y si Stephen Kare-Kare. Talagang quality. Talagang ayos din. Grabe dito. Ang daming manunod mga idol. Grabe dito. Nakakalaban namin mga idol. Talagang ang bibilis. Talagang sobrang quality. Ay, kita nyo kayo. Basta-basta eh, pinalulusot ay. Ay, ari naman. Abay, namaril pa sa bubong ay baka mabutas. Yaw mga idol, i-message nyo lang ako kung gusto nyo magkaroon tayo ng exhibition game na ganito para matagtag ang ating mga katas sa katawan.
Ayan na. Ah, ah, ah. Ito, Ugalat. Ayan, mga Ugalat.
Kasama!
Yan, yan. Dayo kami ngayon. Kasama tayong flasher. Tagaytay! Nakasama namin si Coach.
Yan na, dadagos na tayo mga idol mamayang konti. Ito na ang sinasabi, andito na tayo.
Ay, matimbang na player ng Pilipinas. Oh, oh Yuso ng Pinas. Oh, Cobra.
Are, money. Money ng Pinas.
Oh, may kasama pa. Hey, anong balita? Oh, natuloy din tayo.
Nice.
Lang, pinayagan ako ng Ateneo family. Uh, Keeper Abena, thank you ah. Ako na munang bahala dito. Dala ko ngayon ng kuwan. Maraming salamat, hindi kayo masyadong mahigpit sa akin. Next year, balik ulit ako dyan. Mamba mentality. Ay, seryoso.
Iyan na, abay, lumipad na. Punting kain pa siya ng shawarma ay maabot nyo na yan. Ay, talagang bitin pa. Kulang pa ay. Iyan na, mga ogalas. Gutom kayo niya mamaya pagkatapos.
Oh, Kobe Bryant, Kobe mentality to mamaya.
Ay, ari naman, kala mo si Kobe Bryant, Mamba mentality.
Natin.
Ogalas, yan na. Ito na.
Oh, talagang suportado tayo dito. Talagang Sakay pa ng tricycle.
Yan na, si Thals T V. Kay Bossing, maraming salamat sa iyo. Ito na, ay malapit na ihagis ang maruya. Iyon na, hinagis na ang maruya mga idol. Yaw, nabubo naman agad ay. Muntik pang tamaan ng cellphone. Ya mga idol, unang possession, abay, pagkakalubod ay. Ay talagang matutuwig din ng taga Rosario. Ay aray, unang ball possession namin, nakalantak naman agad ng tira. Ay tungkabay, sala ay. Iyan na, sinasabi. Oh, itaw, nakabawi din naman ay talagang ringless. Kala mo'y may anting din eh, anong tutuwid. Ay, ari naman, dumagos na. Napakagandang layup naman yan. Anong gilas din ay are? Halatang ogalat sa tsamba. Biso, bordreng. Anong nilantak mong yaw? Nabay, balikatan balikatan. Sana all may shooting. Mananakit ang tuhod niyan. Kaming tatlong magkakasabay ay mga may edad ay mga expire ang tuhod. Yara, hindi magkaamuyan. Ay pati magkakampi magdudukutan ay. Yun na, napakagandang depensa mula kay coach. Ang yuso ng Pinas yun na. Abay, kala mo'y naghagis ng patuka basta na initya. Ay talagang quality. Yan na, mabububu pa. Dito mga idol sa first quarter, magandang run dito ang pinakita dito ng Marilag Rosario. Ah, sila ang may hawak ng kalamangan dito. Iyan na sinasabi. Napakagandang depensa nagresulta dito sa fast break. Dumagos na. Butata ka dyan. Black party na dito. Bastusan na dito sa Marilag Rosario. Yun na sinasabi. Yan mga idol, sixteen eleven dito sa first quarter. Lamang ang Marilag Rosario by Junela. Marilag. Ito na, second quarter, Benson. Ang player ng C S T C mga idol. Grabe ang kamay nito ni Ogalas. Yan na, ay, nagparain ng buti mayawa. Yan na, may nayak-yak na sa ilalim. Mananakit ang body mo niyan. Yung magandang depensa na naman pinakikita din ni coach. Hindi man nagpupuntos ngayon pero ang depensa naman. Yun na, Tagalog! Tagalog ang dinagos mong yaw. Yun na, nadali ni Ramos, ni C J. Yun na, nagmamadagos na naman ang mga Ogalas. Magandang pasahan, abay. Pag hindi pa kayo nagkaamuyan yan, ay talagang tabi na kayo matulog. Ay ari naman, yan masarap na bangkaw, may upuan. Yun na. Ah, okay, nagmamadagos na naman ang mga Ogalas. Yun na, lumipad na. Ay, tinapik pa ang board. Eh, baka magsugat dyan. Nice one, nice one. Ay talagang ang mga Ogalas, wari ko'y hapaw. Kulang ang isang andok sa inyo mamaya niyan. Iyan na, yuso ng Pinas. Okay, pa-like and follow mga idol. Yun na, napakagandang depensa. Ay, ari naman, napakagandang pasa. Ay talagang parang iisang bituka. Grabing koneksyon, ha? Mataimtim eh. Oh, pasahin na! At to tatagal ng tatagal. Yun na ang sinasabi. Talagang nangamada niya dito si Mister Benson, Onyx kung tawagin, yan na, nagmamadagos, pinasa kay Breaks Tagalog. Abay, kahit balibi talagang quality. Iyan na, ah, ay talagang ayos din nga naman. Iyaw, nagpapabili ata ng burger at gutom na. Iyaw mga idol, dito sa second quarter, hawak pa rin ang kalawa, kalamangan ng Marilag dito mga idol. Ito na, dumagos na, aba! Ay talagang walang makapigil daw. Ah, ay, ay ari naman, dumagos na rin, ah, balibi na rin. Iya mga idol, ito, ang nag-score ng second quarter, twenty-eight twenty-five. Lamang pa rin dito Marilag, yan na, nagmamadagos, Damian Laki, o galas, gumamit ang board talagang. Masureball din na yari naman, Medrano, pabordering din, Tagalog, ay talagang sinusureball. Eh iyon, ay, iba na rin ang masipag at nakadali, nakabiso. Yun na, Coach, dumagis des, cross, ay quality, ay talagang hara at talagang malaki din ang body niyan. Ay, ari naman, napakagandang connection naman, no? Parang si Zion Williamson na eh, at si Tamorante. Iyan, gutom na ata. Iyan na, dumagos na, Baste, Basto, Medrano, kone-kone. Ayos din. Iyan na, Benson. Oh, ay, para naghagis ng pato ay basta nainit siya eh. Kung yun ay natapon, iyan na, Marundan ay talagang lumilipad. Air Marundan ay talagang quality nga naman. Ay, ari din naman, ay, masakit na rin ata ang tuhod na, may nakalagay na eh. Ay, ari naman, abay. Oh, tumama na naman daw ay, wala ka naman daw, pao. Iyan na, Marundan na naman. Magandang tira doon mula kay Marundan. Bastusan na dito sa Marilag Rosario. Yung mga idol, napakagandang duty foul dito ang pinakita ng ating batang-batang kakampi. Talagang veterano na kung gumalaw. Yun ay, ah, sweet ng pagkakaiswar mong yo. Yun na, ay may konti pa iliban sa bakod yun, lilimutin yun. Yun na, nadali ng Pipes. Onis Ogalats talagang. Ah, ah. Kaswerte at may shooting. Isang kakay nabili na anting niyan. Yan na, sinasabay talagang huwag pakakawangin. Ito nga pala may counting pustahan mga idol. Ah, ay talagang yun na, sinasabay. Ah, ay magbaligtad pa ganun jersey.
Malungkot ngayon si Kobe Bryant ng Pinas.
Ay malungkot at na hindi na napapasok si Kobe Bryant ng Pinas. Iya mga idol, may konting diskusyon na, nagkakalambingan ng kaunti. Dito na, iyan na, dumagos na. Okay, o iiswa na konti. Napakagandang depensa mula naman noon kay coach. Yan na, nagmamagados. Si Tanggaw, labay talagang. Anong hirap ang dinagos mo daw? Nayari naman si Rigor. Nakadali, nakabiso. Ay talagang quality. Ay, karami din yan ah. Nakuha na naman ni Tanggol. Pinasa kay Tamurat, Anthony Davis, lumiyap, kone-kone.
Ah, ay talagang ah, ay punong-puno din eh. Yun na. Abay, kala mo si Richie Rivero. Anong sabi ng galaw na yun? Yun, nakanakaw play. Ah, parang play yun ni Phil Jackson ng Chicago Bulls. Ay! Iyan na. Dito mga idol. Ah, nakuha natin ang kalamangan dito mga idol. Medyo nakakamagandang run dito ang pinakikita mga Tagalog Brothers. Iyan na. Ah, turnover pero nakabawi-bawi ay ang assist naman. Ah, ay basta na initya. Napakagandang depensa dito ng pinapakita ng dalawang Ogalats. Iyan na, baste. Baste koy. Ah, pinasa, nabubu pa siya, matatapon pa. Iyan na, harangan nyo yan. Ay talagang ayos din naman dumagos na rin. Ay, kahit masakit ang tuhod. Ay, ari naman, ay talagang dimagnet din na rin. Ay, hindi din mawala sa bola. Iya mga idol, ah, ay talo ng kuwan. Talo sa talunan. Iya mga idol, marundan. Napakagandang depensa na naman mula sa ating help defense na si Coach yun ang sinasabi. Parang naka, uh, nakarami na rin dito si Coach mga idol, yun ah. Grabe yung puso dito ni Coach. Talagang all out na all out mga idol.
Oh, isa pang, isang stop tayo, isang stop. Isang stop tayo.
Yo mga idol, dito natin nakuha ang panalo. Uh, congratulations sa inyo both teams. Napakagandang laban. Maraming salamat sa inyo. Uh, Barangay Marilag and kay Boss Thals T V, talagang quality. Talagang ayos din nga naman. At kay Bukal Eric De Vera sa nag-sponsor ng larong ito.
Nice coach, nice coach, nice coach.
Maraming salamat po sa inyo. Talagang ayos din.
Ayos din.
Super Ogalats na log taga pa. Ayos din. Tagalog.
Mark Nonoy, nice defense ang hustle. Napakatibay.
Thank you.
Thank you.
Ride safe. Ingat kayo, ingat kayo pare.
Thank you, thank you, Idol. Para pasabi, maraming salamat.
Salamat.
Ah. Tagalog, ang angkas ko.
Iyaw na dahil nakadali tayo ng kaunti, kakain muna tayo ha. Ay talagang malayo-layo pang biyahe. Ay gutom na.
Inyo po ito.
Oo, oh, ako, tatlong taon na utay kami dito.
Ah. Ganda ni coach.
Yan po ay May kasabay naman.
Hindi, mo. Sir, follow up ko ha, pa-follow up ako. Bibigyan kita ng isang malupit na montage. Oh, ikaw din, montage. Yon! Nag-post ang kuwan, San Juan. We are so proud of you. Putang ina, nag-post na agad eh.
Call ka tayo kay Mayor.
May patarpulin.